Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo. Sana magustuhan ninyo ito. Ang makipot na pintuan. Pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan. Tandaan ninyo, marami ang magsisikap na pumasok ngunit hindi makakapasok. Lucas Kapitulo trese versikulo twenty-four. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, dahil maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon. Ngunit makipot ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay na walang hanggan, at kakaunti lang ang dumadaan dito. Mateo Kapitulo siyete versikulo trese hanggang katorse. Kaya guys, tayo mismo ang pipili. Kung alin ang gusto, tayo din ang magpapasya disaila di kung sino man. Tayo ang mamimili kung ano sana guys, sanggon ano ba ang dapat. Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.